Tignan nyo naman mga tropa, o unang laro naglalag kagad po. Balitang balita, dito po sa Code M, naglalag po ang aking laro. Ayan po mga tropa, naglalag po. Oo. Ayan po, nagtusok na ako ng aking pampalakas. Ayan po mga tropa, sipat-sipat. Pero bago muna po yung mga tropa, sasakay muna po ako dito. May nararamdaman kasi ako na may kalaban dito. Uy, ayun nga, nakadapa pa pala siya. Dito nga po pala mga tropa, naglag ako ng konti. Pero nandun pala yung kalaban ko. Ayan po mga tropa, patay lang siya. Kita mga tropa. Po mga tropa, di alam gagawin ng aking kasama. Akala niya may oras pa. Pero hindi niya alam wala na isang oras. Patay silang dalawa. Tingnan niyo naman. Hehehe. Ayun na nga tropa, mga pangalawang laro namin. At ako ay nagpalit ng talaga ng baril. Baka sakali, makapatay rin naman kahit papano ng isa. Parang dalawa na po ang aking kill. Kaya siyempre, sasakay muna ulit tayo dito mga tropa. At may kalaban din pala doon mga tropa. Ginawa ko mga tropa dito. Dito ako lumusot sa ilalim. Ilalim ng imbornal. Di pala imbornal yun. Siyempre, pabanda-banda lesing muna tayo mga tropa. Siyempre mga tropa, nakita ko agad ang kalaban. Ayan po mga tropa, slide-slide lang. Ayan po. Ayan o. Oh. Ayan mga tropa. Ganyan sana ang naglalaro. Yan mga tropa, may nakita ko sa gawing kanan. Ito na nga mga tropa, naglag ako. Gano'ng kainam niyan. Pero may ako nakita ang kalaban dito mga tropa. Yan. Pinupot namin siya pero napatay kami po mga tropa. Ganyan ako kainam kakampi. Naman, tingnan nyo naman mga tropa. Parang aso lang. Nakadapa. Asa na ba ang mga dog na yun? Wala lang sila kasi. Napawalan ko kasi yung mga dog na yun. Ingat na rin ako mga tropa, baka may makakagat ako ng dog. Eh po mga tropa, nakahanap ko ng dog. Ngunit naglag pala ako ng konti. Po mga tropa, hindi ko makita ang aking aso. Eh po, nakita ko po yung isang aking aso, ang aking Doberman. Kaya lang kinagat ako ng isang K9 sa likod.
It's not over yet. Ready up.
Manda na kayo mga aso ko. Ito yung mga aso ko, ayan o. Teka, huli ka sa akin, aso ka. Kakagat mo sa akin kanina ha. Baka makita ko na isang aso rito, mag-reload muna ako. Itong yung aso kayo ha. Yun, damag na kami tuloy. Nasa na kayo mga doggy ko?
Makapag-trip nga ba sakali mahuli ko ang mga doggy ko rito. Ito ngayon mga doggy. Ayun pala ang mga doggy ko ah. Baka mangagat pa sila. Ingat-ingat na lang din ako. Uyo, asa na yung mga doggy? Labas na kayo diyan mga doggy. Oh, mga aso kong K9, nasaan na kayo? Hinahanap ko kayo. Para mapaslang ko kaya. Ha? Ay, nako naman. Nasaan na ba sila? Hindi ko pa sila napapakain ng isang taon eh.
We got the bomb.
Asan na ba yung mga aso ko na yun? Silipin ko nga muna rito. Oh, doggy, asan ka na?
You've entered the bomb site.
Oh, makapagtanim na nga lang ng bomba ko sa hanapin. Ayun, nakita ko rin ang aking doggy.
You've entered the bomb site.
Huli ka sa akin, kamandoy. Hindi mo ako maisahan, aso ka. Makapagtanim na nga, baka sakali mapain ako ng pagkain ng bomba.
Bomb has been planted.
Ayun, kumagat din ang aking doggy. Oh, makatapa nga rito, baka sakali makita ko siya ulit. Huhulihin kita, Doberman. Manda ka sa akin. Hintay lang, hintay lang, hintay lang. Kaya mo yan, kaya mo yan.
Nice work.
Oh, Brownie. Mas kita, Brownie. Huwag kang umalis.
We got the bomb.
Huwag ka nakipaglandian dyan, Brownie.
You've entered the bomb site.
Huhulihin nga kita, doggy ko. Oh, babalik ka rin pala, Brownie. Nakipaglandian ka pa eh. Ay, asong gala. Muntik na umadali na asong gala ron ah. Ay, muntik na naman ako makagat. Ang kawawa naman yung kakampi ko. Nakakagat tuloy siya. Huli ka sa akin, kamandoy. Ayun, nandun naman pala isang aso na sa taas. Kaya alam, nakatakas. Hindi ko siya nahuli. Tignan ko nga rito. Baka nandito siya. Ayun. Nagtago ko lang pala doon, doggy. Hindi mo ako maisahan, doggy. Abang-abang ako isa rito.
Bomb has been planted.
Yung pinakamalakas. Lakas dun eh. Kinagat ako nun eh. Kinagat ako sa paa. Tanggal ng paa ko eh. Ng aso, tindi talaga. Kaya huhulihin ko to. Nakakatakot makakagat pala na to. Kailangan mahuli ko yan. Nasaan na kaya yun? Lumuwas ka na. Asan ka na, doggy? Ayun, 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 ayun. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang tayo. Ayun. Uy, huli ka. Huli ka sa akin, aso ka. Ay, nako. Sa wakas, napatay ko rin. Ang mga toge na yun, mga pasaway talaga. Paano makakain mag-vlog? Hanggang dito na lang ako. Napagod ako sa kanila maghuli ng aso dito sa Code M. Ha?
Kita na lang tayo muli.